Simula nang pumasok ang panahon ng tag-init, hindi na rin nawala sa balita ang humahataw na heat index sa iba't ibang syudad sa bansa. Pero alam nyo ba na iba pa yan sa sukat ng aktwal na temperatura? Para bigyan ng mukha ang balita, narito si Mobile Journal Francis Orcio.
Marami sa kapatid natin ang nagsasabing ngayon lang sila nakaramdam ng ganitong klaseng init. At valid naman ang punto nila dahil makalipas ang isang siglo, nalampasan na ang pinakamataas na naitalang temperatura dito sa Metro Manila. Record high ang naitalang temperatura sa Metro Manila noong April twenty-seven, twenty twenty-four. Pumalo yan sa thirty-eight point eight degrees Celsius at nalampasan ang all-time hottest temperature na thirty-eight point six degrees Celsius noon pang nineteen fifteen. Pero teka, eh di ba umaabot ng higit forty-two degrees Celsius ang heat index ngayon? Paano naging record high ang temperature noong Sabado? Nakakalito no? May pagkakaiba kasi ang heat index at yung aktual na temperatura. Para mabigyang linaw, pumunta tayo dito sa PAGASA para ipaliwanag sa atin ang pagkakaiba at kung paano sinusukat ang temperatura ngayon.
Yung temperature po, yan yung halimbawa, nasa room tayo, tinignan natin o sinet natin aircon na ganitong temperature, yun yung ambient air temperature. Pero pag pinag-usapan natin heat index, composed siya ng two main variables. Yung temperature ay part lang, pangalawa yung relative humidity.
Sa madaling salita, kapag sinabing temperature, ang sinusukat dyan ay lamig o init ng hangin. Habang yung heat index, yan naman yung damang init sa katawan dahil sa taas ng moisture o alinsangan na meron sa hangin. Sinamahan ako ni Sir Julius ng PAGASA sa Weather Observatory nila sa Quezon City upang ipakita sa akin ang ginagamit nila para sukatin ang temperatura.
Ito po yung shelter na pinaglalagyan po ng ating mga instrument. Bali, ito po yung pinaka-primary instrument na ginagamit po namin or yung tinatawag po namin na psychrometer, uh, digital psychrometer. Isa po yung dry bulb or yung air temperature na tinatawag, and then yung pong uh, wet bulb.
Dry bulb ang weather instrument na ginagamit para sukatin ang aktual na temperature. Wet bulb naman para matukoy ang amount ng moisture content sa hangin. Matapos kumalap ng datos gamit ang mga ito, iko-compute ang final result sa pag-aanalisa ng heat index.
Pero kapag mataas yung relative humidity o yung moisture content, yung pawis natin hindi agad mag-evaporate. Ang mangyayari, mag-accumulate, papawisan tayo ng sobra, mahihirapan yung katawan natin. At yun yung role ng heat index. To have a certain uh, measurement or ma-identify natin yung magnitude kung ano yung maaaring i-effort ng katawan natin.
Una nang sinabi ng PAGASA na hanggang kalagitnaan pa ng Mayo magtatagal ang init. Paliwanag ng ahensya, karaniwan kasing nagtatapos ang dry season tuwing katapusan ng Mayo. Kaya posibleng maibsan ang init bago ang hudyat ng pagsisimula ng tag-ulan o habagat season. Nakakalito man, sabi ng PAGASA, mahalaga ang paglalabas nila ng mga datos na may kaugnayan sa epekto ng tag-init. Yan ay para mabigyang babala ang publiko at maiwasan ang mga sakit na maaring makuha mula sa nakakapasong init. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.